Isang mag-asawang nagtatrabaho bilang magsasaka ang matagumpay na nakapag-aral ng kanilang walong anak hanggang sa sila'y maging mga propesyonal sa kani-kanilang larangan. Sa kabila ng kanilang simpleng pamumuhay at mga hamon ng kahirapan, hindi ito naging hadlang para maabot nila ang kanilang mga pangarap. Ang kanilang diskarte, pinagsikapan nilang itaguyod ang kanilang pamilya sa pamamagitan ng kanilang magsasakang buhay. Sa bawat ani, may kaakibat na pag-asa. Sa bawat pawis, may kaakibat na pangarap. Sa bawat sakripisyo, may kaakibat na tagumpay. Ngayon, ang kanilang mga anak ay may kanya-kanyang propesyon at nagtatrabaho bilang mga propesyonal. Ang kanilang kwento ay patunay na walang imposible sa taong may determinasyon at tiyaga. Ang kahirapan ay hindi hadlang sa tagumpay, bagkus ito'y isang hakbang papunta sa pangarap. Tunay ngang kahanga-hanga ang kanilang kwento. Isang inspirasyon para sa ating lahat na patuloy na mangarap at magsumikap, anuman ang ating kalagayan sa buhay. Nakaka-proud po kayo. Inspirasyon po kayo ng mga kababayan nating mahihirap upang makaahon sa buhay at patuloy na magsumikap para sa mga anak at para sa ikauunlad ng buhay at ikatatagumpay ng pamilya.